Magandang hapon, bayan. Ito, meron tayong dumating na package, parcel. Parcel. Mm. Dahil mm, sira yung ano natin. Kaya magpapalit tayo. Jaran! Ito. <laughs> Sandali lang magpalit dito. Baka ano lang, ayan, ano, naputol na kasi. Saan ba yun? Ito, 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 ito. Ito. Mm. Naputol. Mm. Ayan. Mm. D I Y tayo ngayon, D I Y. <laughs> Ayan, oh, naputol siya. Mm. Kaya papalitan natin ng bago nito. Ito. Bali, magkano to? eighteen? Mm. Ito, papalit natin. Tara, let's go. Palit tayo. Mm, ayan, papalit natin. Binili na ako dalawa para masira man yung isa. Oh, meron tayong reserba. Oh, let's go. Palit tayo. Sandali lang po. Good evening mga kadudong. Papalit tayo. Putol. Hmm. Ito yung papalit natin ngayon. Sana tama itong nabili ko. May ano to eh. May kaliwa, may kanan. Putol na to eh. Tingnan natin. Ay, ayun. Ayos. Ayan. Minsan-minsan eh, D I Y tayo. Pag pinagawa mo ito, mahal nito. Ayan oh, naputol. Ayan, ang ating papalitan. Ito. Putol. Hmm. Ayun, sumabit pa. <laughs> Ito ang papalitan natin. Hmm. Ayan. Simple lang yan, pero mahal. Hmm, ganyan yun. Ganun. Ayan. Tara mga kadudong, magpalit tayo. Simpleng trabaho pero mahal. <laughs> Mahal magpalit. Hindi na natin kailangan i-off. Tanggalin natin yung luma. Tanggalin natin si luma. Ano ba yan? There you go. Ayan. See? Ito ang papalitan natin. <laughs> Ayan. Ito yung bago. Ano ba yan? Dali lang to eh.
Ayan. D I Y. Ganyan yan eh. Hindi na pa kasama ito. Ito. Sa labas yata ito eh. O, dito na to. Kailangan din natin itong tanggalin. At iangat natin ito. Ayan. Tapos, ganun. Ayan. Mali. Natin. Ayan, ganyan lang yan. Tapos siya. Hindi kasya. Ito, tanggalan natin itong rubber. Hindi na kasya eh. Ito, lagay natin. Ayan, ganyan. Tingnan natin. Ayun, ayos. Tapos. Tapos ito. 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 Lagay natin to. Lagay natin din to. Hmm, tapos. Lagay natin dito. Ganun. Ayos. Wala masyado masikip.
Pag pa natin yan, masikip. Ha? Ay, bumaba. Masyado masikip. Tingnan natin konti. Ano ba? Ayan. Luwag-luwag lang yan eh. Hmm. Ayan, no? Ayan lang, luwag. Tapos, tapos. Basta. Walang trabaho. Okay na. Tapon. No, tapon. Ayan, putol. Hmm? Putol na siya. Ayan. Ayan. Ngayon, ito. Lagay natin ito rin. Yes. Hmm. Kasi. Luwagan pa natin. Sikipan pa natin. Ayan, tapos na. Yan lang magpalit. Bilis. Ano itatawag mo yan? Mahal. Hmm. Yan lang. Tapos na. <laughs> Putol. Ganyan yan. Hmm. Ayan, mga kadudong, ganyan. Hmm. Ganyan, ganyan. Hmm. Putol. Ano na to? Tapon na to. Tapos. Ay. Tapos din sa wakas. Mga Alright. Tama na. Ito, wala na to. Dali. Siyempre, narito na rin tayo. Linisin na natin yan, di ba? Para ano? Linisin na rin natin. Ayan. Linis product. Ayan. Hmm. Let me see. Ayos. See, madaling trabaho. Madali pero mahal. <laughs> Pag pinagawa. Ayan ha, mga kadudong, D I Y. Naiba naman tayo. Ayos. Hmm. Hindi ko napakikita sa inyo yung paglilinis nito. Sabunin natin yung loob. Uh, matuwa-tuwa yung amo. May may-ari. Baka di tayo bayaran. Kaya tara, maglinis tayo. Hmm. Okay. Mga kadudong, tapos na naman <laughs> ang ating D I Y. Okay na naman. Hmm. Paano magpalit ng flash? Madali, kahit sino, kaya to eh. Ayan, pero binidyo ko lang dahil para maiba naman ang ating, ang tawag doon? <laughs> Ang ating video. O, yan. See? Okay? Ayos. Okay po mga dudong. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa hapon na to. Uh, naka-accomplish, ano? Accomplishment na naman po tayo. Tuwan-tuwa na naman po ito si Bossing. <laughs> Tuwan-tuwa na naman si Bossing. Nakalibre naman siya. Ang halagang eighteen dollars. one thousand, dalawa. Dalawa nito. Uh, uh, dalawa yan. Dalawang ito. Bali, eighteen. eight dollars ang isa. Ewan ko lang dyan kung magkano dyan. Kaya, okay mga Dudong, hanggang sa muli. Ito ang inyong Kuya Dudong nagsasabing magandang hapon, bayan. At natapos na tayo sa ating D I Y ngayong hapon. Okay, salamat po. Don't forget, don't skip ads. Bye-bye. Thank you po. Bye-bye. God bless us all. Bye-bye.